Oh, magandang umaga. Para doon sa nagsasabi at nangamba para ngayong may schedule na rally sa Pilipinas, nangangamba at natatakot na baka magaya ng Indonesia at Nepal. Now, malabong mangyari yon, yung malawakang protesta para pabagsakin ng gobyerno. Hindi pa yon mangyayari. Kung mayroon mang karahasan dyan mangyari, ito'y civil war. Dahil ang BBM at DDS patuloy ang hidwaan. Yan ngang nag-save sa mga animal na buhaya dyan sa atin eh. Kasi natatakpan yung mga utot nila dahil sa paglalaban ng mga Pilipino. Marami pa kasing hindi nagigising. Grupo-grupo pa rin. Hindi mangyayari yan. Yung sinasabi niyong magkaganyan tayo sa Nepal or gaya ng Nepal at Indonesia, mangyayari yon kapag mayroong sakuna, lalo na't mainit ngayon yung mga flood control, mga programang proyekto. Kapag may nangyaring sakuna at marami talaga at both side ng pamilya mayroong nadadali, BBM at DDS, gaya ng mga flood or mga tulay na nagbabagsakan, expect doon nyo makikita ang ngit-ngit ng taong bayan, yung worst. Kaya kayong mga buhaya, humanda kayo. Pag may dumaan na sakuna dyan at ang namamatay ay both side, pamilya ng DDS at BBM, doon mas malupit pa sa Nepal at Indonesia ang sasapitin ng bansa natin. Yan ang tiyak. Kaya dapat dyan sa investigasyon may mangyayari, may managot, malalaman ang ulo dyan. Alam ng taong bayan kung sinong mga yan. Yeah? At ang parusang bitay para sa korupsyon, dapat ibaba na yan para maibsan ang galit ng taong bayan. Ganun ang solusyon. Ngayon na, ang pagkakataon ngayon. Ngayon na, wag na nating antayng magagaya tayo malupit pa sa Nepal or Indonesia. Okay? Ngayon lang, magandang umaga sa lahat.